Yun oh. Makakasakay na rin naman eh. Pangmayaman.
Arise!
Hoy!
Baka sabihin nila, dito pa tayo tumirik, ha?
Oo. <laughs> Wala bang mga ano yan, code-code ah?
Ayos na ba to? Ayos na ba yan?
Ayos na ba yan ah?
Wala na, pinaayos ko na to pare.
Ah.
Ginastusan ko to ng 1,007 mil.
<laughs> Nasa mil.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh. Thank you, Peter.
Eh.
You remember the name? What is it? Alfie. Okay, see you later, baby.
Ah, para maliwanag lang.
Yun oh.
Yes. Mainit eh, oh.
Mayaman.
Saan ba yung address? Nawala pa si Waze.
Okay mga kaibigan, late na naman po kami.
Ah.
Ayan, Ganyan po talaga.
Kaya nga, sorry guys.
Ayan, Ganyan po talaga first time first time namin nagsama kaya
ba't ano? Ano ba yun?
Ano kay, ayun kay Myra, concert niya ngayon eh.
Ah, ngayon.
Ngayon ang concert niya eh, mamayang gabi.
Dito.
Itong Reggie man.
Ang kulit nun ah, tumata nagda-drive tumatawag sa, ce- sa cellphone. Hawak-hawak pa yung cellphone.
Nakakaano rito, lawak ng kalsada eh.
Oo. Ina in the in the car pala, in the house din.
Busy, busy. Ngayon lang ako nag-check ng mga ano ko eh.
Busy.
Ah, Niagara kami.
Oo.
Yung ano, yung kotse ng mga nag-aaral mag-drive. Sa highway siya eh.
Ah.
Eh, 110 ang highway dito pare.
Oh, di mabagal siya.
Ah, hindi, ang bilis niya nga eh, 110 eh. Sabi ko kaya sanay sila sa ano eh. Nag-aaral pa lang, 110 na eh.
110 na, no?
Oo, pambira.
Lord, sana may pupunta.
Sana, sana may bumili. <laughs> sana may bumili. Yun, no? Oh, bibilis ng mga sasakyan eh.
Pero minsan dito sa airport, dito sa person na, yung mga nagko-connecting flight dito, nadidelay.
Ayan.
Bakit?
Oo, maraming nagko-complain din ng gano'n.
Oo, marami nagko-complain. Dahil dito sa person, ewan ko ba bakit delayed lagi yung ano nila. Kahit papuntang Saskatchewan, kasi yung ano, mother ni ano niya, ni, ni Justin,
Oh.
Yung mother ni Justin, na-stay siya dyan.
Oo.
Kinabukasan pa siya umalis.
Hala?
Oo. Tagal, no?
Yeah.
Diyan lahat ng mga fancy brands din.
Ah, dyan, Yorkdale.
Yan, Yorkdale. Yeah.
Use the left lane to stay to the left
Yorkdale Mall.
May mga ano dyan, Louis, Louis, ano, ganyan. Ah, ganon?
Meron, yeah, yeah. The luxury brands meron siya dyan.
Ah, meron ah.
Si Louie.
Si Louis
Si LB, lumambang.
Diyan sila.
Lumambag. LB Lumambag.
Hindi ako sanay sa mga ganitong ano eh. Mga sharp ano, sharp curve.
Mo. Super sharp to ah.
Oo.
Paano kaya dito pagka winter oh?
Takbong ano ka lang rito, takbong mayaman.
Takbong chubby ka lang dyan.
Oo. Baka mag-bounce-bounce ka dyan, oh. Tug, tug. Huwag kaya masyadong mabilis.
In 2.6 kilometers. Turn right on Sheppard Avenue West.
Namamaga pa yung mata ko eh.
Turn right.
Ako din.
Namamaga pa yung mata ko eh.
5 o'clock. Kasi ganun lagi sa Montreal eh. 5 o'clock dumarating yung ano.
Oo. Kaya pagka parating na yung mga artista, tsaka tayo aalis.
Okay.
Destination.
Sige, kayo naman.
Saan tayo, Ina?
Okay naman.
kayo naman.
Dito, Ina?
yes, yes, yes. Wait.
Do not enter ah.
Pero wait, hanapin natin yung entrance. Ano ba ito?
Parking. Doon sa unahan.
Sheppard West. Parking, parking. Yes, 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 yes.
Diyan?
No, no, no. I think sa unahan Paradise.
Ora.
Yan.
Pero dyan yung ano, event?
Yes.
Yeah.
Hmm.
Yung extravaganza sa
Saan ang parking? Ah, ito.
Yan.
Ayan oh.
Ah, sasanay tuloy akong aapak pag may kanto eh. Hihinto eh.
Ayan na oh. Booth 52. Ayun oh. Ay, ano pala siya? Tent na pangmayaman.
Oo. Anong nasa isip mo?
Hindi yung hindi yung 10 10 10 tent lang na ano.
Yeah.
Hindi siya yung simpleng tent. Oh, ang laki ng ang laki ng ano.
Ito yung mist. Doon tayo sa kabilang side. Yun. Doon tayo sa extravaganza side.
Ah, ito yung part yung sa mga kanta, concert.
Concert. Yeah.
Oo, ko. Pero free parking yan.
Baka free parking lang. Free, free parking yan.
Parang alam ko free.
Ako nga nag-drive eh, papunta rito eh.
Ano sabi? Tinuturuan ka mag-park?
Dito, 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 dito. Oo.
Oo, oh, tinuturuan ka mag-park.
Pag nakapark ka na, dapat doon ka nag-park. Nakapark na ako eh. Nakapark na.
Ayos ah.
Alam naman niya mag-park.
Kaya di ba sila ni Mark?
Hindi. Sila, silang lahat.
Tahimik lang.
Papa, dun sa ano, papa. Dun sa
Ang dumi ng damit mo tuloy, oh.
Amoy amoy.
Nakaputi ka pa naman.
Copyright. Let's go.
Ay, ano, rice. Nakabukas pa. Nakabukas pa.
It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time. You make friends all along the way to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in. Yeah, just keep running until you discover it. Yeah, you'll be amazed at how far we can go. So what are we waiting for? I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time. City nights, have a way of waking up. Dirty minds, no one ever get enough. But we will try everything to get it right. We'll get it right. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time.
Can't be wasting my time. Can't be wasting my time.
Tatlo, tatlo na po ang aming booth. Tatlo na. Hindi na po ma-accommodate ng isang booth. Sobrang dami namin. Yun, oh. Hello, hello. Yun, oh. Spot Pinoy, ah. Spot Pinoy.
Rodriguez. And of course, aside from the beauty pageants, IPAM produces fashion shows, concerts, and
Ayan, oh. Oo, kasama. Salamat. Salamat sa biyahe. Salamat punta.
Sino kaya? Sino ang panalo rito sa iba? Ah, di ba?
Ayan po, i-check po nila yung pangalan ninyo.
Okay. Sample.
Sample daw, sample.
Example lang ito. Walang, pero you have to do it. Okay?
In September, October.
Ayan sila. Oh, yan.
So if you guys are, we have businesses from the Philippines coming here.
Oh. Hello.
So if you go to uh, speak to myself or to Nicolette, we're actually, we're actually uh, officers and directors.
Yan sa Extravagance.
So I'm the vice president of Philippine Chamber of Commerce.
Yay. Salamat.
So we're
Ayan pa, oh, marami pa mga pumunta. Oh, sige. Eh, salamat ha. Ayun. Oh.
Ano sa inyo lang? Sama ka dyan, di pwede.
Yun, oh. Akalain mo nga naman nandito na ako sa pangmayamang sasakyan na gustong karnapin.
Napakalinaw naman na ito pare, kita-kita yung butas ng ilong ko.
Oh.
Bakit mataba na uli ako sa camera ko? Ang dami nagsasabi na hindi daw ako mataba. Grabe.
Oo, pambihira.
Parang parang gusto ko nang tumira dito sa Toronto.
Uy, mga dre, salamat sa inyong lahat ha, pambihira.
Oo, maraming salamat.
Oh, talagang, ang galing nyo mga dre, no?
Grabe. Hindi namin akalain na may pupunta.
Oo.
Akala namin siguro lima, sampu, pinakamarami na pero
In 300 meters. Exit right.
Sobra, sobra mga dre.
sobra grabe.
Then stay to the right.
Halos mga isang daan yata yung pumunta, feeling ko lang.
Oo, napakadami.
Oo, ang dami.
Talaga.
Exit right to Highway 401. Then stay to the right to Highway 401 West.
Kukulaps-kulaps yung ano ko, cellphone ko ah. Oh, nagpaganon-ganon, no? Ano ibig sabihin nun? <laughs> Hindi, thank you talaga mga dre, no? Ah, napaka,
Oo.
Stay to the right to Highway 401 West.
napaka ano po ng suporta nyo talaga namang dahil po sa inyo kaya successful. Ngayon pa lang mga dre, no, sasabihin na namin na successful yung event. Ngayon bukas kung may mga pupunta pa, naku po, bonus na yun mga dre, no?
Oo, bonus na yun.
Talagang,
Kwentuhan. At saka ang dami nila, nakikwentuhan talaga kami.
talagang kwentuhan, tambay.
Kwen- tam- tambay talaga. Alam mo yung pumunta sila doon, tumambay talaga. Hindi yung pumunta lang dumaan. Hindi talagang tumambay talaga.
Oo, talagang tambayan talaga mga dre.
Kaya nakakatuwa. Nakakatuwa. Talagang tambay.
Na-occupied yung tatlong ano.
Oo, isang boot lang kami doon. Pero tatlong boot na yung kinuha namin.
Sabi ni mo, no, next time kulang pala sa inyo yung tatlo.
Oo. Tatlong boot na yung nakatambay doon.
Continue straight for 12 minutes to Dixie Road, Highway 410, Brampton.
Kaya yun.
Nakakatawa.
Halos ano, halos maiyak ka sa nakikita mo na ano, suporta. Grabe.
Ang galing, ang galing mga dre.
Oo, ang galing nga.
Nakakatawa.
Kung mayaman to, Lexus oh.
Sulit yung biyahe mo, Mark, no?
Oo, sulit.
Oo.
So, sulit. Kaya babalik ako dito sa Toronto. Mas maraming t-shirt dadalhin. <laughs>
Hindi, kahit paano, ah, naka-break even na, di ba, sa, ah, tabla na.
Oo, tabla na kami sa ticket. Tabla na kami yung puhunan sa ano.
Ticket at uh, puhunan sa pinambili ng t-shirt.
Kaya yun, maraming salamat.
Oo. Dahil sa inyo yan, mga dre, no? Thank you, thank you.
Oo, thank you, thank you sa inyo.
Ano, baka gusto magpasalamat. Oo, nag-sponsor ng ano, ng kinakain mo ngayon.
Oh. Nang.
Salamat pala sa nag-sponsor ng Tim Horton.
Oo, yun.
Uy, ang daming nag ano, mga dre, ah, oo, pambihira.
Ang dami nagdala ng pagkain.
Kami, wala talaga kami kadala-dala.
Tubig lang yung dala namin, tubig.
Wala pa nga eh, kinulang nga
Wala
Ay, oo nga
eh.
ko eh.
pala.
Bumili pa si Kuya Roland tsaka si Ate Wanel eh.
Ayun, oh, shoutout sa inyo, oh.
Yeah, shout out, shout out Ate Wanin. Mm.
Mm, yan ah, shoutout.
Oh, sinoutout ko na rin siya kanina kahit kasama ko na siya eh.
Shoutout ah, shoutout sa inyo. Yan. Grabe, nakakatuwa. Alam mo yung hindi mo ini-expect na ganun karami yung pupunta. Ayun. Grabe.
Kaya nakapo, na.
Sayang Lani, sana nandito pa.
Oo.
Kasi tayo dapat yung taga, ah, ano, taga-benta.
Taga-benta doon eh. Parang hindi na magkanda-ugaga si Jocelyn dun sa taga-benta eh.
At least, di ba?
Dahil customer eh, di ba?
Ang dami, grabe.
Mm, sabay-sabay sila kanina.
Oo, nakakatuwa mga dre, yung talagang suporta, yung Nakakatuwa na na-appreciate mga Dreno yung ginagawa natin dito, di ba? Na huwag kayong titigil kasi ba, kahit pa paano, di ba? Kumbaga, hindi man kami nakakapagbigay ng inspirasyon sa iba, pero yung kahit malibang na lang mga Dreno sa content namin.
Oo. Mm.
At, sa, at saka salamat din yung mga ano sa akin. Yung mga sumasuma, sumusubaybay.
Diba? Hi, fans!
Oo, oo, meron din si Jocelyn ano eh. May following din eh. Nagu nagugulat kami eh.
Yung mga naghahanap sa akin, at least na nagpakita na ako.
Oo, gano'n.
Mali. Nakakainis to kita mo yung sa ano pare, sa direction dalawa.
Oo, ano.
Di ba?
Parang maliligaw nga ako dito pag ako nag-drive dito. Mapapali mapapagalitan ako ng mga kasakay ko nito.
Ang dami na.
Nakakatuwa talaga na. Grabe, ang dami, no?
Galing no?
Nung mga una, mga alas 10, pa isa-isa, gano'n na.
Hanggang naipon dahil tumambay.
Hanggang, oo, nung ano na, bumulusok na ng mga bandang tanghali na, ang dami na, kaya yun. Hindi mo naramdaman yung init eh, no?
Oo, oh, bilis ng oras.
Oo.
Nagulat ako, alas 5 na oh. Walang kain-kain, alas 5.
Da. Wala pa. Spaghetti lang yung kinain ko, yung ano, ibinigay ni ano.
Oo, kaya Ate Wanil. Ang sarap daw ng spaghetti niya pero ang konti ng niluto niya, di ba?
Sarap. Oo.
Tama ba yun?
Ba't ganun? Masarap, tapos konti lang iluluto mo?
Ala,
Mali yun. Mali yun, Ate Wanil, ha?
Mali, mali ah. Mali yun, mali. Ah, mali.
sasabihin natin, wala, itong mga to, mareklamo pa sila.
Sabi niya, masarap yan. Minsan lang ako magluto niya. Eh, masarap nga.
Oo.
Ang problema, konti naman.
Konti naman.
Oo. Eh, sino hindi maiinis, di ba?
Ano yun? Mm. Kailangan pag alam mong masarap yung luto mo, marami. Yung ganun.
Hindi, thank you. Thank you kay Ate Wanil tsaka Kuya Roland.
Oo. Nag
At sa inyong lahat.
Salamat, salamat.
Oo.
Ako, 2.5 yung ano nyo, ah.
Yung live.
Yung views nyo, yeah.
In life?
2.5.
Ay, hindi mo kasi pwedeng ano yan, i-monetize.
Oo.
Dahil may mga ano, mga kantang makoko, makaka-copyright.
May, may music. Ah,
Dito ko na ano sa kalsada na to, Mark, na-intimidate.
Oo.
Lalo na pag maraming truck, pare.
Oo, no?
Kasi yung takbo kong 85, ang bagal na ito.
Ay, ino-overtake ka nga, oh.
ano dito, mga driver, akala mo, mga driver dito, maano sila.
Hindi naman yung takbo nila.
Tsaka parang hindi natutulog ang Toronto. Grabe yung sasakyan.
Yan oh. Ang lawak, di ba?
Nakita mo naman yung ano, baliktarin natin.
Ayan oh. Kita niyo naman kung ilang ano yan oh. Oh, linisin natin.
Ilang lane.
Yan. Mm, ilang lane sa, dito sa kabila oh, traffic na, di ba oh?
Ayan oh. Sa kabila, nakita nyo naman yan oh. Grabe naman oh.
<laughs> Dami sasakyan, di ba?
Grabe yung sasakyan eh. Ang matindi, mal, ma, al- sobrang luwag, ang bibilis pa.
Oo, kanina. Kanina <laughs> pag papunta tayo doon.
Oo, ang bibilis eh.
Lumamig kanina, no?
Oo.
Ay, umuulan kasi.
Grabe.
Kita mo, dito parang hindi umulan, pare.
Oo.
Pero no, kanina sabi ni, di ba sabi ni Jay, umulan daw?
Oo, inulan sila. Sa taas, saan ako?
Oo, saan sa ano?
Malakas daw.
Saan ako?
Doon, sa kanila.
Doon sa lugar na, ah.
Sa Brampton.
Nakisama nga rin sa atin yung ulan.
Oo, nakisama rin, no?
Nung umulan, lalo tuloy dumami.
Walang mag-uniform na naman bukas. Wala na, wala na.
Wala na, wala tayong uniform, oh. Nabenta na eh. Bibenta na, pambenta na lang yun eh.
Oo, wala na yata.
Pwede nang ano, civilian bukas.
Yeah.
Si Sibilyan na ng ano.
Mag-civilian na lang kayo.
Baka gusto mo, maglabahan na to ngayon.
Oo, palaba mo.
Baka may heater.
Hmm, Sabay ganun eh, no?
Palaba mo kay Jocelyn. <laughs> Inutusan pa.
Hindi, may sa washing machine sila.
Pwede rin.
Baka may heater sila.
Oo, isang one.
Ay, may dryer.
Hindi, ano yata, coin yata sila eh, coin.
Pangit pag dryer.
Hindi, civilian lang tayo bukas. Ano bang plano bukas?
Civilian na lang.
Alauna, tapos pagtapos ng alauna, ah, may ano tayo, Mark.
Mag, mag-lunch tayo kila,
May lunch tayo.
Oh, may lunch ba tayo?
oo.
Oo.
Kanino?
Kay Ate Wani.
Kila Ate Wanel. Sa Dimsum pare, oh.
Ah, doon.
Sa- Nakakamiss, ma, te, maano natin yung authentic Chinese.
Grabe yan po oh.
Yan.
May ano ah, may traffic oh, di ba?
Matitikman ni ano yan, ni, ni
Yung authentic ah, Chinese, ano, mag dim sum.
Oo.
Oo.
Dim sum yan.
Doon lang ako nakatikim ng mga ano, mga hindi ko pa natikman. Oo, dinala kami na sa authentic na ano.
Sa Montreal.
Ang dami pagkain pare ah. Ilan lang kami nun? Anim ba tayo no?
Oo. Parang piyesta yung pagkain.
Ang da. Oo.
Oo. Mag
Wala steak. Sabi ko, apakadami na ito.
Parang kasalan, no?
Ubos din eh. Ang sarap eh.
Oo. Parang ko yung kay Kuya Puto rin eh.
Oy, Kuya Puto. Thank you ah. Thank you, Kuya Puto.
Oo.
Yeah, happy birthday pala bukas.
Nakita ko naman yung banner mo.
Ayun, happy birthday.
Bukas birthday niya.
Oo, pambera. Happy 20, ah? Ano ba, 30?
Ano to? 21 ni Kuya Puto.
20?
<laughs> 21 ni Kuya Puto, happy birthday.
48 niya ba o 49 na?
Mm.
48.
Grabe, oh, para ka lang sa ano, nasa Pilipinas na ano, oh, di ba?
Ang lawak ng kalsada na to, di ba pare?
Ang lawak na, nagta-traffic pa, no?
Tinan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 8 ba?
8 ba?
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh, 7.
7 lane.
7, nagta-traffic pa. Ano yun? Grabe, no?
Di ba?
Sabi ko sa'yo, yung trabaho ko, traffic kami sa umaga, araw-araw.
Mm. Seven na, pero pwede mo pang isingit yung isa, parang nine lane yan.
Pare, may ganito ka ba sa sasakyan mo?
Wala, hindi ako naglalagay ng ganyan.
Bakit? Bawal?
Wala lang, ina naiilang ako eh, tsaka hinawakan na lang. Ganun. Tapos dito ko siya nilalagay, oh. Pagka ano.
Ano yan mo nilalagay? Ah, pag nagda-drive ka?
Oo, di ba nakita mo kukuha lahat dito?
Oo.
Yun, dito ko lang nilalagay yun. Iniipit ko siya. Tsaka dito, ang napansin ko dito ah, yung mga driver naghahawak ng cellphone habang nagda-drive.
Delikado, ano?
Oh, sa amin pagka ganyan, no, distracted driving yan.
Ma ano, ah, mataas ang multa niya, pare.
Oo, sa amin ang laki ng multa niyan. Pero dito nakikita ko ang dami, ang daming gumagawa.
Ano lang, nagbabaka sakali lang sila.
Mm.
Pero ah, bawal din naman talaga.
Ayun nga, pero mera, marami yung gumagawa. Nakikita ko eh. Ayun oh, pagdaan kanina, di ba?
Mapapasuot.
Yung isa may hawak din ng cellphone.
Oo.
Tapos tumatawag, hawak yung cellphone.
Mala- mabagal, okay lang sa akin kahit ganito.
Oo. Takbong chubby to eh. Yan.
Takot chubby. Tsaka takbong safe to eh, takbong safe to.
Uh, relax lang. Ano. Relax lang to, takbong relax to.
Kanina isang daan eh, tapos bigla kang liliko eh.
Mm.
Bigla akong nagugulat eh. <laughs> Mga sharp curve eh.
Sa Calgary pa pag nagda-drive ako doon, no?
Oo.
Ah, pagka ano, syempre pag sinabi ko 100, 100 lang ako. Ino-overtakean ako tapos tinitignan pa ako. Alam mo, ayan, kunyari ganyan. Titignan ako habang umo-overtake sila. Well, sabi ko, sabi pang mayaman to mga to, sumusunod nga lang ako eh.
Ikaw na, bagal mo, Chong. Dati ganun ako 100. May ano ako kasi pare yung monitoring ng TV.
Ah. Mm.
May ganun ako.
Mm.
Tinanggal ko nga. Wala naman discount eh. Nagmahal pa nga ako eh.
Grabe, may traffic oh. Isipin mo, parang traffic lang papuntang Alabang oh. Di ba?
Oo.
Parang traffic papuntang Alabang galing Calamba. Para akong papunta ng Calamba ah. Ganito yun ah. Ayun oh, may mga hala, may mga puno-puno pa. Ay nakalagay oh, south. Oh, Calamba na to eh. Calamba exit.
Tapos tsaka niya yung bilisan.
Diba?
Ah, dito yung mga babae dito, mga magagaling na mag-drive, no?
Oo, mag-drive, yeah.
Magagaling na yung mga
Dito pare, pag nag-signal light ka, kakarerahin ka.